Ay, grabe, ang dami nangyari ngayong araw na to. Pati balbas ko, tumutubo na. <laughs> Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video ay ang daming mga nangyari ngayong araw na to dahil pumunta nga ako doon sa dati kong trabaho at ayun na nga at pumunta ako doon after ilang years, for almost 11 years to 10 years yata. Eh, nagpunta ako doon, siyempre nakita ko yung mga boss ko, nakita ko yung mga katrabaho ko doon. Eh, akala big time nila ako kasi porket po isang vlogger ka na, big time na. Hindi guys. Although sabihin mo nang may kikitain ka, siyempre the more na may kikitain ka, siyempre more happier, di ba? Happy happy talaga, di ba? Bagay na bagay po ba yung balbas ko, guys? Okay. And siyempre guys, nais ko lang magpasalamat kay Best, kay Sir John. Sir John, ayan, shout out sa iyo, Sir John Sibal. Mega love shout out sa iyo, Sibal at Sir Romeo. And shout out sa lahat ng mga tao dyan sa Depot 15. Hindi ko na kailangan sabihin kung anong pangalan yung Depot 15. Alam niyo na po kung gusto niyo pumunta ng mga hardware, mga pumunta, gusto niyo pong bumili ng mga gamit sa bahay, punta lang kayo dyan at hanapin niyo si Johnski, Sir Johnski, ayan. At siyempre guys, marami nangyari dyan sa trabaho na yan nung time na yon at talagang marami akong pinagdaanan dyan, mga bully, pinagbully ako, pero okay lang yun sa akin, wala nang problema sa akin, sanay naman ako sa pagbubully, kahit bully mo ko ng million-million times, never ako magpapa-apekto. Magpapa-apekto ako ngayon, siguro, baka lang siguro, bully mo na kasi sanay na ako sa social media. Laging daming basher, di ba? At siyempre guys, at nais ko magpasalamat kay Kenneth, ayan, si Posy, ayan. At siyempre, nagkita nga kami ni Apong Erwin Wolverine Vlog, ayan, sa YouTube, at binigyan tayo ng cup at saka souvenir guys, pinakain kami, ayan. Pero maraming maraming salamat sa iyo, Sir Erwin, ay, Kuya, Apong Erwin or si Wolverine Vlog, ayan, maraming maraming salamat from Canada, pero ngayon nagbakasyon siya sa Pampanga. Ayan, sa lahat po ng mga nasa Pampanga guys, habang may time po tayo, pwede po tayo makipag-collab, punta pa, pasyal lang ko kayo dyan sa mismong bahay nyo, walang problema, di ba? Pakainin nyo na lang ako, walang kape, okay lang yan. Okay, hanggang doon lang guys, at sana may natutunan kayo sa video na to. And don't forget to like and share. Ito po ulit si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. Bye-bye!